Halos wala ng tulog si Lawrence sa kakabantay sa kanyang anak na tatlong araw nang inuubo at sinisipon. Pero kanyang napansin na sa tuwing inuubo ang anak, tila hinahabol raw nito ang hininga at kung minsan nasusundan pa ng pagsusuka. Bagay na isa sa mga sintomas ng ubong dalahik.
Ubo, yung ubo nila yung may plema, tapos ay yung oh, yung ubo nila may plema. Tapos nagkakaroon sila ng sipon, pero yung sipon nila yung kulay green.
Dahil sa takot na nahawaan umano ng pertussis o ubong dalahik ang pitong taong gulang na kambal na anak, minabuti na nitong ipasuri sila sa doktor.
Nagbabitamins po sila ng dalawa para at least ma maiwasan yung sakit na yon.
Mabuti na lamang daw at ginawa niya ito at naagapan, kaya naman balik eskwela ng kanyang kambal. Sa Cordillera Region kasi, pumalo na sa limampu't isa ang kumpirmadong kaso ng pertussis ayon sa Department of Health. Tatlumpu't dalawa sa mga ito ay mula sa Baguio City, labing walo sa Benguet at naitala na ang unang kaso sa probinsya ng Kalinga. Pinakabatang nahawaan ng sakit ang six-month-old na sanggol, habang kwarenta y uno anyos naman ang pinakamatandang pasyente.
The cases have increased after and during after and during the crowd drawing activities like festivities like uh, Panagbenga, Holy Week, yan po.
Dahil sa pagsipa ng kaso, nakaalerto ng ahensya, lalo pa at mabilis ang hawaan ng sakit, lalo na ngayong tag-init. Sa buong bansa, mayroon ng isang libo, isang daan at labing dalawa na ang nagpositibo sa nasabing sakit at limampu't apat na dito ang namatay. Base sa ulat ng Department of Health mula January one hanggang March thirty ngayong taon.
Yung mga baby, at the same time, hindi sana natin sila nilalabas sa mga pampublikong mga gatherings at the same time, uh, sa mga, especially pag dito sa Baguio, pag Sunday, eh, close yung Session Road, yung mga crowd drawing uh, places na mga yan.
Yes, sila yung mga pwedeng bigyan ng post-exposure prophylaxis. Basta confirmed case talaga na pertussis po yun. At talagang na ano sila, sila yung tinatawag na contacts or yung sila yung mga na-expose talaga dun sa kaso na yun. Pwede po silang bigyan nung ano nung antibiotic. Pero ito ay ano ah, dapat nirereseta nung nung doktor kasi siya yung nakakaalam kung ilang ilang ilan ba ang dapat nilang i-take.
Muli naman pinaalalahanan ng publiko tungkol sa cough etiquette at paghuhugas ng kamay. Mahalaga rin na magpakonsulta kung mayroong nararamdamang sintomas ng sakit para agad itong maagapan at mabigyan ng reseta. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.